Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po lang magbigay ng reaksyon o opinion po dito kay Carla. Alam niyo po mga kapatid, eh, di ba nakita naman natin na tapos na po pabahayan si Carla at ito nga po ay napakalaki po yung bahay ni Carla na tatlo pong kwarto. Ito po yung beneficiary ni Kalingaprab na talaga naman po na napakaganda po yung bahay at ito po yung isa sa pinakamalaki. Ngayon po mga kapatid, ito na po tayo. Nakita naman natin, panoorin po natin yung vlog ni Kuya Val na ito nga po yung ginawang serye ni Kuya Val na talaga naman po ay nakakatuwa na ito po, na si Carla po yung nasa dagat, o nasa ilog. Napakaganda po yung ilog na kung nasaan si Carla na naglalaba at naliligo. Napakaganda po ay talaga pong gustong-gusto ko yung mga ganong ilog. Kaya po mga kapatid, ayan oh. At panoorin po natin ang ano ni Kuya Val, ayan. Suportahan po natin, ayan. BSM, Kalingap, ayan ano po. Ano po yung title niya? Ayan, ang ganda ng ilog. Tingnan niyo po, ang ganda-ganda ng ilog. Hmm? Yung ilog, kung saan po sila nag-shoot ng kay Carla na talaga pong napakaganda po talaga yung ilog na yan. Ang sobra po talaga akong na-amaze talaga na super. Ayan, ang ganda-ganda ni Carla, oh. Nagpunta na sa ilog, na siya po ay maglalaba at maliligo. Napakaganda po ng, ayan, oh. Ang ganda ni Carla, no. Simpleng-simple si Carla na wala po siyang kaarte-arte sa katawan. Kaya, alam niyo po, isa ito sa mga Kalingap Angel na ako po ay aliw na aliw, pinanunood, talaga po nawala siyang kaarte-arte. At yun nga, sana po ay kung ano siya na nakilala natin at hanggang ngayon po ay na may bahay na siya, tapos na nga siya pabahayan, ay wala pa rin po siyang kaarte-arte sa kanyang katawan. Kaya isa po ito sa mga kahanga-hanga po talaga. At yung tatay naman niya po ay talagang napakasipag at na, ayan po oh. Galing nga, naglalaba sa ilog. Ayan po ay talagang pukpuk pukpuk kala yan. Ang bilis po na paglaba mo dyan sa ilog. Naranasan ko yan. Kaya lang po ako ngayon takot na po na magtampisaw po sa ilog. Dahil ang takot na po ako yung kakapit po ba sa katawan natin, yung linta na Pag tinanggal mo, yung kabila naman, hindi ano, yan pala ay sabon lang po pala ang pantanggal dyan sa lintana yan sa katawan. Kaya ako po, alam niyo po, grabe po akong na-amaze po talaga dito kay Carla na napakasimple niya na sana nga ay hindi siya magbago at hangad niya lang talaga makatapos sa pag-aaral niya. Kaya, di ba, dapat mayroon nga dyan na nagsabi, di ba, sa live ni Paring July, kahapon na napanood ko po na kung mga beneficiary daw ni Kalingaprab na kung pwede nang mag-vlog at kagaya po, sinabi naman ni Kalingaprab na pagtapos na pong natulungan at kagaya po dito, napabahayan na, pwede naman po silang mag-vlog. Pero para sa akin po, opinion ko po yun, ha? Mga kapatid, makinig ka, Solid Kalingap, ang ganda pa naman ng pangalan mo na Solid Kalingap, doon sa 1,000 na viewers ni Paring July, ikaw lang po ang pumuna sa akin. Alam niyo po, nagpaano si ko Paring July na yung 3, ano ka, ako po pinili ko 3 and 4. Ang sabi ko doon, 3, kung makakatulong ang pagbablog, kung may magka-channel, magbablog, okay po yun. Pero po, may pero yun, 4, kung tuloy-tuloy ang pagtulong na ayaw mong magulo ang buhay mo, tahimik lang, sa 4 ako, di ba? Na total, nandiyan po tinutulungan, di ba? Pero po, mga kapatid, pumapayag naman si Kalingaprab na pakatapos niyang napabahayan, na ano na, pwede nang magka-channel. Pero para sa akin, pwede po yun. Kung makakatulong po sa kanila na malalo pong umasinso ang buhay nila na hindi lang po puro tulong na kagaya po ng iba dyan na tulong, tulong, tulong. Kung wala po tayo, hindi naman abang buhay, tayo po ay susuportahan ng Kalingap. Ang lahat ng mga beneficiary ng Kalingap, hindi po yan tuloy-tuloy abang buhay. Kaya ang masasabi ko po mga kapatid, 3, pwedeng mag-vlog kagaya ni Carla dahil po pandagdag din po yon sa kanila. Diba? At mayroon po diyang kondisyon. Mag-vlog kayo, yung anong ginagawa nyo at wag nyo pong gagayahin kung ano ang ginagawa ni Kalingaprab. Dahil hindi po yun maganda na ikaw rin ay magcha-charity ka para ano, di ba? Kasi galing ka sa charity. Ngayon magba-vlog ka as in charity. No, ang gawin mo, i-vlog mo yung anong mga ginagawa niyo pang araw-araw, kanyang pamilya, lalong-lalo na si Carla, di ba nagagawa siya ng puto, nagtitinda ng puto. O di yun, paggagawa ng puto, isa yun na i-vlog niya. Napakaganda po, maraming matututo po. Totoo yun. At higit sa lahat, o mag-update kung ano na ang kanilang ano. Pero si Kalingaprab din, dahil kung tuloy-tuloy nga daw po na i-vlog sila, ay siguro na po yung kung ano na ang update sa kanila ng Juncar. 'Di ba? Dapat ganun po. Huwag tayong maging kompetensya. Lalo na po sa mga sponsor. 'Di ba? Kung mayroon man sponsor na tumutulong, ay mas mabuti, pero hindi po tayo makipagkompetensya. 'Di ba? Dahil ikaw po ay galing ka sa Kalingap, beneficiary ng Kalingap. Magiging proud po tayo kung umaasinso po ang tinutulungan ng Kalingap. 'Di ba? Ganun lang po. Huwag po tayong silip ng silip, ibabas nila kagaya nito si Solid Kalingap. 'Di ba? Ah, gaya din ng idol mo. Mga kapatid, ako po ay reactionist ng Kalingap. Kahit sino po, pwede ko pong reaksyonan dito. Lalo na po, kung ako man po ay nakapag-reaksyon dito sa Rochelle, ipinagtanggol ko lang po. Ipinagtanggol ko po doon sa dance paper na ang sinabi na nagkakandungan na doon sa sasakyan. Hindi po. Pinagtanggol ko lang po. Kaya po ako, nakita ko na maganda pala po ang resulta nung ako'y nagreaksyon sa Rochelle, kaya tinuloy-tuloy ko na po. Pero ngayon, na alam ko na stable na si Rochelle at wala naman pong panganib at may mga reactor na dyan, mga reactionist na na nagdidepend po kay Rochelle, tayo naman po pupunta naman sa ibang beneficiary o tinutulungan ng Kalingap. Doon naman po tayo magre-reaksyon. Lalong-lalo na nga po dito kay Carla at Beyonce na mayroon na naman pong mga basher o mga bubuli dyan. Kaya po tayo nagre-reaksyon. Pero wala po yan tayo dyan na tinitingnan o ano yan, paborito. Dahil tayo po ay reactionist ng Kalingap, re-reaksyonan po natin, mga kapatid. Kaya please lang naman, Solid Kalingap, ang ganda pa naman ng pangalan mo, Solid Kalingap, wag mo po akong kukwestiyonin kung ako ay nag-3 sa live ni Paring July. Dahil iyan sinabi din ni Kalingaprab na pwede silang mag-vlog. Pero para sa akin, opinion ko, pwede silang mag-vlog para naman kung kumita ang kanilang binablog, Hindi na po yan pasanin ng Kalingap, di ba po mga kapatid? Hindi na po pasanin ng Kalingap. Di ba? Mayroon na po. Walang masama po kung magtagumpay lahat ng mga beneficiary po ng Kalingap, di ba? Yun po. Kaya nga po tayo nandito para tumulong, charity, dahil po tumutulong sa mga walang-wala. Ngayon, alimbawa si Carla, nagtagumpay. 'Di ba? Maging proud tayo dahil iyan ay may binago na naman ng panibagong buhay na tinulungan ng Kalingap. Bakit tayo po kailangan natin silipin? O, 'di ba? Ang tatay ni Carla, 'di ba? Nagsikap. 'Di ba? Magpi-fishing siya, yung mga binwit, tawag nun sa amin pakitang. Yun, inuhulog po. Ganon din po ang ginagawa ng mga kapatid ko. Kaya alam ko po. 'Di ba? Kung maswerte, hindi lang po libo. Hindi lang 1,000 po diyan ang kikitain. Dahil ang mahal po. Minsan, kung suswertihin ka, mga 20,000, pwede po. Kaya, alam niyo po mga kapatid, yung nang ganito sa tatay ni Carla, na masikap, na hindi sila umaasa sa tulong, ay napakaganda po. 'Di ba? Lalo na kung mag-vlog din si Carla, yung vlog niya lang yan po, yung kung anong ginagawa niya araw-araw, yung pag-aaral niya, o paggawa-gawa niya ng puto. Napakaganda po yun. Wag po na charity dahil parang kung charity, parang kinumpetensya na natin ang Kalingap, 'di ba? Ganun po yun. Kung mayroon sponsor na nagbibigay, eh di salamat. Kung wala naman, eh di salamat. 'Di ba po? Ganun lang po. Kaya yung mga iba po dyan na sinisilip doon, silip doon, iwasan na po natin. Dahil po sila po ay mga tinutulungan ng Kalingap, galing po sila, sila po ay beneficiary ng Kalingap. Pantay-pantay lang po tayo, magkaisa bilang isang ang Kalingap, di ba? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid, at sana po ay itong sinasabi ko dito kay Kalingap Bill, Kalingap, Solid Kalingap, ay sana intindihin mo, 'di ba? Dahil doon ang sinabi ko lang 3, 4. May mga paliwanag po. At ayaw na ayaw ko rin po makipagtatan doon sa may live ng may live dahil yun ay respeto lang, 'di ba? At bukod tanging ikaw ang sumagot sa akin. Ayan, si MALOU DELOSANTOS! Nag-3. 'Di ba? Kaya hindi bagay sa iyo ang Solid Kalingap. Dahil tayo lahat sa Kalingap, ako po, wag niyong ku-questionin kung nasaan ang aking puso.
'Di ba? Huwag niyo akong questionin kung ako ba ay kalingap. 'Di ba? Kaya marami pong salamat at sana po ay maiwasan na ang mga ganitong bullying. 'Di ba? Bye-bye. We love you. <laughs> Paalam na po mga kapatid at sana po talaga magkaisa talaga po tayo lahat at lalong-lalo na po kung tayo po ay kalingap. Tayo ay mga beneficiary ng kalingap, magkaisa tayo. Marami pong salamat. We love you. Bye-bye you. God bless you. Thank you.